Hindi nga basta-basta yung umakyat ng bundok. Kailangan dito ng masusing pagsasanay.
Kahit pa nga ikaw na yung pinaka-eksperto, kakailanganin mo pa rin ng iba yung pag-iingat po dyan at ng mga kasama sakaling magkaroon ho ng aberya.
Kaya para makipagbalitaktakan sa atin kaugnay niyan ngayong umaga, ito yata season ano ng mountaineer na to, si Bids de la Cruz mula sa UP Mountaineers.
Season 2, oh, sanay. Sanay na sanay.
Magandang umaga sa Bids.
Magandang umaga po. Magandang umaga.
Bids, thank you for joining us.
So ito ha, itong si Aison, so umakyat siyang solo.
Solo.
Opo.
Solo.
Yung ba talaga eh, advisable ba kahit pa sabihin ikaw ay sanay na sanay na umakyat sa mga bundok?
Advisable po, hindi. Pero ginagawa po siya. Bakit hindi advisable? Kasi kapag may nangyari po sa bundok, natsambahan nga po na aksidente, wala pong makakatawag ng tulong.
Mm. Mm.
Pero may gumagawa.
May gumagawa po.
As a rule, dapat, ilan-ilan?
Sa akin po, ang rule of thumb namin at least four.
Mm.
Four members.
4. Apat kayo na papanik.
Opo, opo.
Mm.
Magkakasabay, no?
Opo.
Bakit apat ang ideal?
Okay, kunyari po, napilayan yung isa na aksidente.
Mm.
Mabababa pa siya ng dalawa at yung isa makakatawag pa siya ng advanced rescue sa taas.
Mm. Oo.
Masasalubong pa sila.
Mm.
Napanik mo na ba yung Maculot, Bids?
Opo, maraming beses na po.
Maraming beses na. Paki-explain mo nga, paliwanag mo ano bang terrain yan. Ba't sinasabing delikado yung bundok na yan?
Ang Mount Maculot po, actually level 1 lang po siya. Minor climb, fun
Oh,
Okay.
climb.
Ah, talaga?
Fun climb, oo.
Opo.
So pwede sa mga ano to, beginner?
Opo, opo.
Oh.
Pero merong isang lugar daw na delikado dyan.
Opo, yung Rockies.
Pag sinabi rockish, yung mga mabato, ganon.
Sa mga baguhan, delikado po talaga. Opo, opo.
Na, ah.
Boulder kasi siya, yung mga boulders po. May minsan may bangin sa kanan, bangin sa kaliwa, at sa ibang pagkakataon sa likod may bangin ka rin.
Diyan nakuha si Aison, di ba?
Opo,
Mm.
Sa bangin na yan, no?
doon daw po siya nakuha sa may sa baba pa nun. Nirapel pa raw eh para makuha siya.
Mm. So, syempre, bukod doon sa mga batong na ganyan, Joel, ano, Bids, may mga, anong tawag dito, mga hayop din dyan, may mga ahas, may mga ganun danger din, di ba?
Yung mga, opo, exposed ka po sa lahat ng elements eh, pati yung mga, siyempre, yung mga hayop na endemic sa lugar.
Mm. Mga wild, oo.
Opo.
Ano ba yung mga hayop na nakita mo doon nung pumanik ka?
Ano usually <laughs> pagka...
Ako, may mga ahas din po kami na-encounter, pero hindi po ito yung mga primary concern po namin, eh, yung
Anong...
Talaga.
ahas. Kasi po,
Pwede mo naman sila iwasan.
ang ahas po, crawler po siya.
Oo.
Yung mga magulang namin, nung bata pa kami umaakyat, natakot talaga sila, akala nila, ikaw umakyat kasi dahil nga sa ahas.
Mm. Oo.
Pero pinapaliwanag po namin sa kanila, crawler po ang ahas eh. So, malayo pa lang yung yabag ng tao, nararamdaman na nila, iiwasan na nila agad.
Lalayo sila dyan, oo.
Opo. Tapos yung palaging dinadaanan po ng mga mountaineers na trail, dahil nakasanayan na nila may dumadaan na tayo, iiwasan na rin po nila yon.
Mm. Ah, okay.
So bihirang-bihira po yung naliligaw na ahas na may encounter po.
May encounter mo sila.
Ang mga delikado po dyan, yung mga wild boar, ayun
Oh,
Ayan, oo.
po.
Ayan, oo.
Yung, opo, nakasalubong
nangyari na ba sa'yo na?
Nanunugod dyan eh.
na rin po ako. <laughs> Nagkatitigan na lang kami, tapos hindi ko rin,
Nanunugod, no? Tinignan mo masama.
<laughs> hindi ko na rin po alam yung gagawin, pero buti wala naman po nangyari.
Ikaw ba nangyari na umakyat ka ng solo?
Opo na. Ang Mount Maculot po, naakyat ko na rin po ng solo.
Ng solo.
Opo.
Ba't mo ginagawa yon?
Mm.
Solo ka pumapanik.
That time, ginawa ko for two reasons po. Una, I was training for a trail run. Uso po kasi before yung mga trail adventure runs. And pangalawa, I was reckoning for a climb para sa mga fellow environmentalists ko.
Mm. So, ano, well, sabagay, pag sanay na sanay ka na siguro, okay.
Pero nakakatakot din po kasi hindi mo po alam. Hindi po kasi lahat ng mga kasalubong mo mountaineers.
Ah, ano pa?
Anong makasalubong mo?
Ano pa?
May mga makasalubong ka una, siyempre may mga locals, may mga kasalubong ka rin ng mga turista. Sa ibang bundok po, may mga masasamang loob, may mga
Mm.
Rebelde. May nakasalubong ka na ba rebelde dati?
hold-upper, ano po?
May hold-upper sa bundok?
Rebelde.
Opo, meron po. May
Hold upper
Ano yun?
mga ganyan na po.
ano mga hold up nila doon?
Ano?
Marami po, camera pa lang po, ano na, yung mga cellphone po ngayon, mga naka-iPhone na
Ah, yeah. Ninyo.
Ah, talaga umaakyat na rin sila doon.
yung mga at saka yung mga gamit po namin, mahal po yung mga
Mas bagay, mahal yung mga gamit nyo, di ba?
Mga gamit
Mga
gamit.
ninyo.
gadget nyo.
Pera po, nadala namin.
Magastos din yung pag-ano, yung mountaineering eh, di ba?
Magastos.
Makakausap natin sa telepono si Police Senior Inspector Joel Ilagan, hepe ng Cuenca Police dyan po sa Batangas. Magandang umaga po, sir.
Hello ma'am, magandang umaga po.
Okay, sir, doon po sa inyong investigasyon, ano po ang nangyari dito sa mountaineer na si Victor Aison?
So ma'am, nakita po namin na nakadapa nga siya sa baba. So it is doon sa findings na lang po ng autopsy examination, doon po natin malaman kung ano po talaga ang reason ng kinamatay niya.
Teka. Teka, babalikan natin si Senior Inspector Ilagan.
Masama ang signal niya, no?
Medyo hindi maganda yung signal, hindi natin maintindihan ng maayos yung kanyang mga sinasabi.
Masama ang signal niya. Kayo ba, Bids, pagka pumapanik, kagaya ng Cuenca,
Anyway.
Opo.
nire-rehistro ba kayo sa baba? O paano? Sa base camp?
Opo, dapat po.
Dapat nakarehistro.
Dapat po ginagawa po natin yan nasa mountaineer, nagre-rehistro po tayo sa local barangay o sa ranger station para nag-e-expect din po sila kasi kung kunyari ng pagbalik nyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, andun po kasi itinerary, sinasabi nyo po kung ilang days kayo sa bundok, sa taas, kung 3 days kayo, para kung hindi po kayo nakababa sa sinabi nyong day, ano, eh, hahanapin na po kayo.
Mm-mm. Oo, oo. Mm. Saka dapat ba dumadaan doon sa basic mountaineering course talaga muna? Hindi ka pwedeng yung wala kang ka-experience, ganyan?
Opo, opo. Para sa akin po kasi climbing is dangerous but responsible mountaineering is relatively safe. Pag sinabi po kasi na mountaineering, dapat po dumaan sa basic mountaineering course. Pag hindi po dumaraan dyan, para sa amin hindi sa mountaineer.
Mm.
Baka turista lang ito o hiker o kasi dyan po
Mm-mm. Ah, ganon.
Adventurist, no?
tinuturuan, marami pong tinuturo dyan. Na una, yung safety at saka pangangalaga sa kalikasan.
Mm. Oo, oo.
Kasi gusto po natin yung bundok, eh, ma-enjoy din ng iba pang mountaineers.
Mm. Mm. So ano, kasi pag teka, balikan muna natin si Senior Inspector Ilagan, sir.
Hello po ma'am,
Ayan.
Ayan, maganda naman signal natin.
magandang...
Better signal.
Okay, sir, ano na ho? Ano yung resulta ng inyong investigasyon sa nangyari po dito kay Victor Aison?
Ma'am, hanggang sa ngayon po, hindi pa namin tinitigil ang investigation ano, to determine whether accident or sinadya yung pangyayari. Ano po?
Mhm.
Okay.
Mm.
But medyo matagal ho yata bago nakita ho yung katawan niya.
So,
Anong dahilan?
Almost 2 weeks po bago nakita.
Mm.
Actually, one day na lang before 13 days. Kasi birthday niya lang nung makita eh. 13, April 13, at nawala siya eh. Linggo, nakita siya ay Sabado.
Bakit ito tumagal ng ganon, Senior Inspector?
Ma'am, sir, kasi po, napapaka almost all places po around the Rockies and places around Maculot down to the campsite ay nagkaroon na po na kami ng search and hindi naman po agad namin natagpuan yung bangkay.
Oo.
After 4 days po ng search and rescue operation, medyo itinigil po namin hanggang at ang search and rescue.
Yun rin po yung tinitingnan namin anggulo, pero
Pero may mga nagpatuloy pa rin po sa pag-search in nga po mga volunteers and locals natin and hanggang sa matagpuan siya dun sa baba talaga ng Rockies.
Ayun. Oh, yeah.
Actually po yung portion na yun ng Rockies is may lumusong na po nung 4 days ng rescue operation eh.
Oo. So, sir, ano ho yung mga tinitingnan ninyong posibleng nangyari, no? Although, di pa naman, siyempre, hindi pa nga ho tapos yung investigasyon. Pwede ho ba na nangyari na baka nga ho mayroong mga masasamang tao na gumawa nitong hindi maganda kay Aison? Kasama ho ba sa iniimbestigahan yon?
Hindi po natin inaalis yan sa investigation natin.
Mm-mm.
And hindi rin natin inaalis yung accident. And hanggang sa kanya po, tulad ng sinabi ko, tuloy pa rin yung ating investigation kasi
Mm-mm.
to determine kung ano talaga nangyari sa kay Joel.
May mga na-recover na ho ba kayong mga gamit nitong si Aison, sir? Kasi yun yung sinasabi mga mukhang nawawala eh sa kanya.
Ma'am, yan po ang dahilan kung bakit patuloy pa ang ating investigation. Kasi po wala tayo na-recover na gadgets niya. Wala yung sinasabi na belt bag.
Kahit ano po, kahit ano.
Wala po yung belt bag, wala yung camera and yung cellphone niya.
Mm-mm.
Actually, yun po ang una kong tinignan pagdating ko sa scene kung nandun.
Ah. Mm. Pero sa pag-aalam niyo ho ba dyan sa Mount Maculot, eh, talaga pwede ho bang merong mga nakapasok ho dyan, mga masasamang loob na nambibiktima ng mga mountaineering na pumupunta dyan?
Ma'am, based on our record, wala naman po tayong incident na ganyan.
Mm.
Actually, dito po malimit yung nung way back 1992, meron po dito nahulog sa Rockies.
Oo.
Meron din po dito nawala 4 years ago na mismo taga rito na hindi na rin nakita.
Oo, oo.
Ay, hindi nakita?
Yes, ma'am. Yung taga rito po mismo.
Ah, taga riyan po mismo.
Kung iisipin nyo, familiar na siya sa lugar, pero nawala pa rin siya dito sa bundok.
Sa lugar. Oo. At hindi na ho nakita hanggang sa mga oras na ito.
Hindi na nakita hanggang ngayon.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ah,
Actually, ama siya nung dating kapitan dito sa isang barangay dito.
So si Aison ang pangalawang insidente, tama ho ba yon?
ganun ho.
So, kung isipin ko sa insidente, yung natagpuan, pangalawa lang si Aison po.
Ah. Si Aison. Yung mga ilan ho yung nawala dyan na hindi na nakita? Sir,
So, sa based on our record, ma'am, isa lang po.
ah, isa lang. Okay.
Pero may mga common na po dito yung medyo nawawala pagka ganito mahal na araw. Pero natatagpuan din naman po namin. Natatagpuan din po ng mga rescuer after few days.
Ah, okay, sir. Panghuli po, paalala ho sa mga kababayan natin, yung mga mountaineer na nagbabalak hong umakyat dyan sa Mount Maculot para maiwasan ho natin yung mga ganitong gaya ho ng nangyari kay Aison. Paalala ho natin, sir.
Doon po sa nagbabala umakyat sa Mount Maculot. So, better po sana mas ligtas tayo kung may kasama tayo sa pag-akyat. At huwag tayo masyadong mapangahas sa pagkuha ng mga pictures. Kasi vulnerable tayo sa aksidente. Hindi maaaring madulas tayo. Walang makakapagsabi sa ating na mga kasama kung kayo ay nag-iisa, kung ano ang nangyayari sa inyo at kung saan kayo hanapin. Magpa-register din po kayo dun sa inyong, dun sa baba and kung saan talaga yung punta nyo. Just in case na mawala kayo, alam namin kung saan kayo pupuntahan at saan namin kayo hahanapin.
Okay. Maraming salamat po, Police Chief Inspector Joel Ilagan ng Cuenca Police.
Thank you po. Do you find that uncanny, Bids, yung nahulog si Aison, wala yung mga gamit, di nakita?
Opo, pero yung area po kasi ng paghuhulugan, malawak din po eh.
Oo. So maaaring nandun lang yung mga...
Maari po, pero nakakapagtaka rin, kahit pa paano at least yung mga bakas, kasi kakalas yun eh, kakalas-kalas yun eh.
Kakalas.
Kunyari yung camera niya, kahit pa paano makikita sa, opo, sa
May makikita.
Yung hindi ba yung mga nakalagay sa mga katawan natin ganyan?
area. Ang alam ko po kasi iniwan niya yung malaking pack niya sa ranger station.
Ah.
Tapos umakyat po siya, dala-dala niya, assault pack na lang at saka yung camera niya. So, sana makita, pero kung talaga nawawala, eh baka...
May ibang dapat talagang imbestigahan, ano?
Opo.
Nasa linya ng telepono natin si Ginoong Arnold Hernandez ng Department of Environment and Natural Resources Region 4A. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga po, Madam Susan.
Apo, kasama ko po si Joel.
At saka Sir, magandang umaga, Madam Susan at Sir Joel.
Good morning, sir. Good morning.
Apo, sir, ano po ba yung mga panuntunan ninyo kapag may mga umaakyat sa mga bundok?
Ang panuntunan po namin dyan sa mga umaakyat po ng bundok ay dapat nagre-register po sila sa mga local government units na kung saan ay yung dadaanan nila para malaman po nila kung malaman ng lahat na sila po ay pumapasok sa loob ng jurisdiction ng local government unit at saka po ng kabundukan.
Anong paalala ninyo sa mga mountaineer na pumapanik sa anong responsibilidad nila sa kalikasan?
Dapat po pag pumapasok sila sa mga kagubatan, eh, hindi po sila naninira ng mga ating resources na nandyan sa loob po nating kagubatan. At unang-una, ay yung mga basura din nila dala-dala sa taas ay dapat po ibaba po nila. Nang ganoon ay hindi po magkaroon ng mga kalat sa loob po ng ating kabundukan po.
Mm-mm. Oo. May mga ano po ba tayo, sir? May mga record ho tayo na may mga umakyat na mga mountaineer, tapos ay sinira yung mga <laughs> may nanira doon sa bundok, nag-iwan ng mga basura, yung mga ganyan po, yung hindi na ho isinaalang-alang yung kalikasan?
Oh, yung mga puno, yan. Oh.
Sa loob po ng mga parke, meron po tayong tinatawag na Protected Area Superintendent po. Ano? At ang ano po dyan, katulad ng halimbawa Mount Palay-Palay, bago po sila pumasok sa loob ng protected area ay nagre-register po sila dun sa station po ng Park Superintendent. At doon po ay inaano nila na yung lahat ng mga lahat po ng mga gamit na dala-dala, rine-register din po yan, chinecheck din yan pababa.
Mm.
At nang sa ganon, masigurado natin na yung po kanilang mga dala-dala ay dala-dala rin ho nilang pababa.
Mm.
Ang DENR ho ba ang nagdetermine ng risk level?
Mm.
Sinasabi ho ni Bids kanina rito na yung Mount Maculot ay level 1. With what happened, hindi ho kayo.
Hindi po kami
Hindi ho kayo.
sa DENR nagde-determine ng risk level po ng ano.
Mm. Basta kayo more on ano po kayo, no? Yung protection po.
More on protection po kami and conservation ng mga areas na nasa loob ng mga protected areas po.
Mm. Mm. Okay, so maraming salamat po, Ginoong Arnold Hernandez ng DENR Region 4A.
Thank you, sir.
Ayan, bids.
Thank you po.
Teka lang ha, alamin lang natin yung ilang mga gears at equipment na ginagamit sa pag-akyat ng bundok.
Ano ba, basic. Yan.
Baka pag may nakita ka dito na, uy, may kulang dyan.
Oo.
<laughs> Pwede mag-input dito si Bids.
Sige po.
Kasama natin si Michael Pahatin. Michael!
Morning, Susan, Joel, at sa ating mga guests ng mga mountaineers. Ano, una-una, nakikiramay tayo sa pamilya nitong si Victor Aison at sa iba pang mga kaanak nitong mga na-aksidente sa bundok. Sa ating pagko-cover bilang reporter nga, no, Susan, Joel, marami na rin ng mga aksidente ganyan na sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Isa rin sa mga dapat tandaan natin bago tayo umakyat ay yung weather condition. Ano? Marami tayo na-cover dati niyan, nagkaroon na parang gininaw, tapos sobrang na-dehydrate pag mainit. O kaya pag bumabagyo, yung may mga flash flood, tinangay ng alon, yung mga ganyan. Ito nga si Victor, ano, may konting kaalaman na. Pero dapat nga, hindi tayo basta-basta magkakayayaan. Ano? Dapat meron tayong konting kaalaman din. Makakasama natin si Hugo Rafael, no? Isang outdoor Activity specialist. Hugo pare, ano ba mga dapat nadala sa pag-aakyat ka ng bundok?
Sa simula, syempre, kailangan mo ng backpack kung saan maglalagay yung gamit.
Oo.
Pangalawa,
Backpack, parang siksik na rito lahat, no?
nandito, ito na yung bahay mo.
Oo.
Frigidaire mo, lahat. Lutuan mo, tulugan mo, gamit mo, lahat.
Oo.
Lahat ng mga essentials para mag-survive ka sa bundok.
Basic, oo.
Pinaka-basic.
Oo. Ito yung pinapakita natin, siguro pang isa, dalawang araw, mga ganun, no?
So, oh, mga 1 to 2 days, okay na siya.
Okay. O, manood kayo mga kababayan natin, ha? Hindi kayo basta-basta magkakayaya bakit kayong bundok.
So
Dapat ito yung mga dala nyo kahit paano.
ang laman nito, ang basic, may mga group equipment din. Siyempre, earth pad. Okay?
Earth bag, ito yung parang sinasapin sa ground dahil, oo, sa lamig o sa init ng lupa, no?
Ito ang sapin mo. Sapin mo. Sa lamig ng ground.
Kung kayo magka-camping.
Oo. Okay? Sa loob ng backpack mo, andyan na ang pinaka-importante, ay!
Siksik na siksik, ano?
Siksik na siksik.
Dapat yan, talagang compact na compact yung ano, eh, lalagyan, eh, no?
Dapat compact. Oo.
Ito nga, hinuhugot mo na yan.
Oh, water containers.
Ayan, container, lalagyan ng tubig.
The usual. Para may indicator ka na, 2 liters. Para 2 liters sa grupo, 2 liters sa personal.
Oo. Personal mo, 2 litro, no?
Tent mo,
Itong nilabas natin na to, tent.
tent.
Okay.
Good for 4.
Good for 4, yan.
Good for 4.
Oo.
Okay, so kasi yun yung ground sheet para sa loob, sleeping bag.
Mahalaga, may masisilungan ka talaga. Oo. Oo. Ground sheet, ito yung parang maski sako-sako sa pindin, ano? Okay.
Oo, sapin din yan sa loob, sa labas.
Mga insekto, mga ahas, mga gano'n.
Okay.
No?
Sleeping bag, then improvised fly sheet.
Fly sheet, pakita natin itong fly sheet. Ano itong fly sheet? Parang bubungan niya ng ano?
Bubungan ng tent para hindi mabasa.
Oo. Oo.
Para at least dry ka pa rin sa loob.
Oo, dahil ang bundok, akala nyo, maski hindi umuulan, siyempre moist siya, eh, no? Doon ang gagaling nga yung tubig ulan, eh.
Oo. Okay? Tapos, your usual personal equipments, mga damit, at kung ano-ano pa, naka-plastic.
Damit. Ito, binalot mo sa garbage bag, no? Mahalaga, mahalaga dahil, oo.
Garbage bag. Oo, dahil para ma-waterproof siya. Mabasa ka man, mabasa man gamit mo, at least tuyo ang mga damit mo.
Okay. Yung damit, anong klase mga damit? Napansin ko yung mga damit, katulad yung suot mo, no? Ito.
Usually, ang damit namin dry fit, yung madaling matuyo yung pawis.
Oh, para ano mo lang sa ilog-ilog, sampay saglit, tuyo ka agad.
Oo. Tsaka madali rin kasi kung ano yung sinuot mo, paakyat, yun din yung susuotin mo pababa.
Pabalik. Okay. Ano ba mga papakita natin?
Ito, ewan ko kung ginagawa pa to ng iba, bolo.
Bolo, yan. Itak-itak, ano?
Nasa loob yan ng backpack, hindi dapat nakalabas yan.
Yung bolo, kunyari, magtatabas ka ng mga pang-saing-saing, no? Mga, oo.
Saing-saing din and for other security and safety reasons.
Oh, security, safety. Oh, kaya pag gabi na, oh, magpaano ka ng, sisiga ka para sa lamok at mainit din, ano?
Oo, personal.
Para hindi ka na sa lamig.
Oo.
Ano yan? Dala mo?
Tsaka, ito 10 poles na.
10 poles, okay.
Okay? And then, usually, nasa top pocket, extra shirt, towelette, pampunas ng...
Ito yung mga tali-tali, kailangan din yan, ano? Kung sakasakali.
Kailangan din to for emergency purposes. Kailangan rated din or kung di rated, yeah, oh.
Ito, anong tawag ito? Parang paracord, no? Ito yung tali sa parachute, eh. Oo, kaya kang buhatin ito yung manipis sa taling ito, no? Okay.
For initial. Multiplier tool, And oo, ang pinaka-importante dyan, actually, multiplier tool.
Tools, oh. Ayan, kailangan, oo.
The usual, may pliers ka na, may pang saw, file, knife.
Ayan, pliers, oo. Kailangan din yan na panggamot-gamot, pang ano, no? Mga kunyari, nabali o mga something. May meron ka rin mga tools, no?
Oo.
Medical, kailangan natin mga medical dyan.
Okay. Ang pinaka-importante, medikit, medical kit.
Oo.
Nandito lahat. Nandito na yung band-aids, personal capsules mo, personal gamot mo, deodorant, alcohol, okay?
Gamot, no? Kung sakasakaling meron kang iniindang sakit, oo.
Lahat, extra battery, and at the same time, pinaka-importante, whistle din, pito, ayan.
Oh, ayan, pito. Ginamit to ni Jack eh, sa Titanic eh, no? Para naririnig ka, no? Pag ano, pagod ka na.
Headlamp mo, tapos spoon and fork, and ito, hindi nawawala sa akin to eh, salamin.
Oo. Ayan, salamin, oh. Kailangan papogi ka pag nasa bundok ka, no?
Siyempre.
Actually, yung salamin, pwede rin yung pang signal-signal, eh, no?
Isang signal din yan for emergency.
Oo.
Kaya nga dapat, kailangan, always ready.
Always ready ka talaga. Oh.
Always ready ka dapat.
So, parang laging handa dapat, parang Boy Scout din. Importante ito na may kaunting kaalaman na bago ako umakyat ng bundok, no? Yung sinasabi nila kanina, body-body system.
Marami.
Ang alam ko, pag may kaunting kasanayan dito pag akit ng bundok, sa bawat bundok nga yan, Joel, tama ka kanina, no? Sa, kunyari, sa Maculot o sa Batangas pa, usually sa foot of the mountain, nagpaparehistro.
Oo.
Diba? Tapos nilalagay ito yung pangalan mo, kunyari, contact number, tapos ilang araw ka.
Importante yan. Contact number, pangalan, contact number, saan ka nakatira, persons to contact in case of emergency.
Oo. Case of emergency, oo.
Kumbaga, SOP yan.
Oo.
SOP.
Tapos parang may konting fee doon, ano? Parang,
May konting fee, kumbaga barangay fee or maintenance fee.
Oo. Oo. Para alam din na nila kung sakasakali. Kasi nga, importante nga rin yung weather condition, ano?
Weather condition, importante.
Dapat alam mo. Kunyari kung mainit, pwede mga short shorts.
Sa amin, pag mga nasa signal number 2, nag-aabang na kami.
Oo.
Kasi baka maging signal number 3 talagang postponed na yung climb.
Hindi na dapat talaga maakyat.
Hindi na dapat.
Oo, kasi hypothermia, no?
Bawal.
May ganong klaseng kondisyon pag nasa bundok ka na bumabagyo.
Oo.
Ito yung parang sobrang giginawin ka nga, no? Sa sobrang lamig ng ano.
Tsaka mahirap mag-pitch ng tent pag umuulan at bumabagyo.
At isa sa mga importante pa, no, kung kayo mga Boy Scout, kailangan nyo rin na, kunyari ito, no, pasador. Pasintabi sa mga nanonood, oh. Importante yung pasador. Alam nyo kung bakit. Kunyari, meron kayong sugat, ito yung mahalaga na pang first aid, oo.
Pang first aid din yan. To stop the bleeding.
Actually, sa kit ng GMA nga, may meron ng ganito dahil ito yung parang absorbent material, ano?
Observant. Oo.
Oh, isa pa nga kailangan natin dalhin din, Susan Joel, kung sakasakali, kasi pag kayo nasa bundok nga, no, pag emergency purposes, ang kailangan nyo talaga dyan, meron kang working cellphone.
Ay. Meron kang working cellphone.
O, kailangan din nun yung condom, kunyari. Kasi bakit mahalaga ang condom? Ipakita natin sa kanila.
Siyempre, bubuksan mo, di ba?
Yung cellphone, oo.
Cellphone.
Oo. Tatanggalin mo yung condom
Tatanggalin mo yung condom.
or plastic, kunyari may cellphone ka, papasok mo sa cellphone.
Ayan.
Waterproof na siya.
Waterproof na siya. O, pwede ka na mag-dial. Maski baha doon o umuulan, kaya mong kumontak. At yung cellphone sa mga high-tech natin mga equipment, meron na rin itong GPS kung sakasakali para makontak ka, di ba, mga find a friend, mga ganyan. Kung nasan ka, pwede ka ma-pinpoint kung nasa ka kung meron kang SOS. Ayan, paalala na sa kanya. Anong pinakamahalaga pag umakyat ka ng bundok?
Safety first.
Oo, tapos presence of mind at dapat din body-body system. Balik sa inyo, Joel, Susan.
Thank you, Michael. Mentor pala ni Bids yan. <laughs> Oh, yan, oh. Bids, ato, bago tayo maghiwalay na magpaalaman, ano yung mensahe mo sa mga kapwa mountaineer mo para tayo ay makaiwas sa mga disgrasya at sakuna?
Sige po. Okay, sa mga nagbabalak po sumabak sa mountaineering, sana po sumali kayo sa isang grupo na nagbibigay ng basic mountaineering course. Marami pong mga grupo dyan, pero kapag wala silang basic mountaineering course, hindi ito yung mga organisasyon na talaga nagpro-promote ng safety saka preservation ng environment saka natural resources. So, una, join an organization na may basic mountaineering course. Pangalawa, you train for the climb. Kailangan physically fit ka. Hindi ibig sabihin na mataba ka o may asthma ka, hindi ka na pwede umakyat. Pwede pa rin, but as long as you train for the climb. Also, you bring your proper equipment with you. Nung nag-umpisa ako mag-climb, yung mga sapatos ko po, walang mga traction eh.
Oo.
Pero hindi po naglilimit yan para sa isang climber. Pero na-realize ko, eventually, para mas safe umakyat, dapat yung mga sapatos natin, may traction, yung mga gamit natin, proper para sa mountaineering.
Para maging safe tayo doon sa ating pag-akyat sa mga bundok.
Opo.
Okay, maraming salamat, Bids de la Cruz ng UP Mountaineers para sa pakikipagkape at balitaan mo sa amin ngayong umaga.
Thank you rin po.
Ito.